Usapan, hindi lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Idol, kasama po natin po sa linya, pabati muna po natin po ang chairman po ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura, Engineer Rosendo So. Good morning, sir. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood po ngayong oras po na ito.
Yeah, Idol Mart, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Opo. Sir, ito po, meron pong gagawing paghihigpit po ang ating pong Provincial Veterinary Office sa pakikipagtulungan po ng mga ilang law enforcement body to monitor ito pong mga pumapasok po ng mga meat and the livestock po, particularly itong baboy, dito po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. Ano po ang pwedeng maging impact po nito sa presyuhan? Meron po ba? Or ito po talaga ay mas makakatulong po sa ating pong mga nasa hog raising industry po?
Yeah, we hope na ano, no, maayos yung pag checkpoint dun sa mga papasok diyan sa ating lalawigan dahil yun nga yung situation sa Batangas and Nueva Ecija, may mga ASF na outbreak na naman.
Opo. And even La Union, sir, ha?
ito
In some part of La Union.
Hindi lang ano, no, hindi lang ASF, yung bird flu
Opo.
May reported din, so dapat bantayan ito para hindi makapasok dun sa border natin, no, dun sa pagpasok ng last time kasi ano eh, yung Benguet eh
Opo.
nakakuha ng avian flu eh, no? So galing dun sa Tarlac area. So dapat talaga bantayan, no, yung pagpasok na yan sa ating lalawigan kasi paano nakaakyat ng Benguet yan kung dumaan dito sa location natin dito sa Pangasinan.
Opo. So, eto pong ano po, bukod po pala sa ASF, nako, etong ano po, mga bird flu din po na ano. Eh, pero paano po ito, sir, nakakaapekto po ba ito, itong gagawing paghihigpit po ng pagpasok ng mga livestock dito po sa ating pong lalawigan sa presyuhan naman po, for example, sa baboy? Or wala naman po masyadong epekto ito, sir?
Dapat wala masyadong epekto kasi ang live weight ngayon nasa 190, no? May 180 pesos pa per kilo. So dapat yung retail nasa 280, 290 yung kasim and 300 320 yung liempo. So, ang inaano nga natin na Idol Mark, yung ano eh, disconnection, no, ng farm gate tsaka retail.
Opo.
Yun ang problema natin. Kagaya ng bigas din, dapat ang presyo nasa 45 na lang ang well mill and yung regular dapat nasa 38 to 40.
Mhm.
Pero kung makita natin, in spite of, di ba, ang commitment ng NEDA, kung bumaba yung taripa, bababa yung presyo ng bigas.
Correct, opo.
Eh wala pa rin nangyari, no?
Mhm.
So ang sinasabi nga natin sa NEDA, dapat yung disconnection ng farm gate to retail, import to retail ang tutukan, no? Hindi yung pagbaba ng taripa kasi hindi nakatulong yun sa pagbaba ng presyo, no?
Mhm.
And ang mawawala diyan yung consumer natin and yung producers natin and of course yung collection ng ating government dun sa na mawawala na 10 to 15 bilyones.
Mhm. Mhm.
Kaya yung ano natin is yung disconnection ng retail, no? Siguro kaya nag-resign yung DTI secretary dahil up to now hindi pa nila nagagawa yung trabaho dun sa retail price.
Opo. Mhm. Kung sakaling ito po ay magtutuloy-tuloy at hindi po ito matutukan po ng gobyerno, particularly ng mga agency po na ito, na concerned agency, the DA, the DTI, yung retail issue po na ito. Sir, do you think ito po ay meron pong epekto sa mga darating po na buwan sa pagsirit po, ang pwedeng maaaring pagsirit po ng presyuhan na naman po sa ating pong merkado?
Kaya dapat talaga yun ang, I think yun din ang announce ng presidente, yung value chain ang problema.
Mhm.
So ang dapat gawin talaga is tutukan yung value chain kung paano mapababa yung retail price, no?
Mhm.
And hindi yung solusyon na pagbaba ng taripa, yun ang sinasabi natin. Yung sa diseases naman na checkpoint, we hope na maayos yung gagawin ng ating probinsya kasi kung makapasok ulit dito sa ating lalawigan, yung recovery ng pag-alaga ulit, no,
Opo. Mm.
mababawasan ulit yung population ng ating nag-aalaga dito sa lalawigan natin.
Mhm. Yung pong sa bird flu na nabanggit niyo po, engineer, ano po yung ano po dito, from Tarlac po ba yung ano po, binabantayan po dito, engineer?
Yeah, yung una, no, yung last month, eh, dini-deny ng Tarlac, pero of course, may monitoring tayo sa farm, may mga namatay and may dinala pa sa Benguet na namatay, no? So, ibig sabihin yan, eh, confirm na meron. And hindi lang sa area ng Tarlac, may bagong area na naman na tinamaan. So, dapat mamonitor ng atin na provincial vet.
Opo. Aside po from provincial vet, sa samahan po ng mga, yung pong mga ano po nito, mga tawag nito, nag-aalaga po ng mga manok, etc. May mga measures po ba na dapat tandaan po dito para at least maiwasan po yung mga contamination po ng katulad ng bird flu na ito?
Yeah, of course, yung biosecurity, importante yan, no? Ang problema, Idol Mark, yung ano, yung area natin, no? Yung area natin na marami kasi tayong backyard eh, no?
Opo.
So yun ang concern natin na yung biosecurity talaga kung hindi very strict, doon magsisimula yung outbreak. And ito is dapat bantayan natin at kung paano aayusin, no, yung biosecurity ng mga backyard industry.
Pero so far, sir, sa inyo pong monitoring ang ating pong mga presyuhan tulad sa manok, yung itlog po, the last time na nag-usap tayo, sabi nyo hanggang next year pa itong taas po na ito. Pero sa mga iba pong mga produkto po na meat po natin po, may mga paggalaw po ba ito pag patak po ng ber months? Kasi next month, ber na eh.
Yeah, yung presyo ng itlog tataas ulit ng Monday, eh, no? So, expected na tataas ulit.
Mga magkano po ito, engineer, ang sa ano po, projection po ninyo?
Around 20 centavos siguro ang per egg na itataas ulit, no? So yun ang nakikita natin na paggalaw ng presyo. Yung sa pork and chicken naman, yung chicken nasa 110 to 120 yung live weight. Ang baboy naman nasa 180 to 190 ang live weight. Ang problema yung retail, yun ang sinasabi natin.
Opo.
Maski bumaba yung presyo ng farm gate, hindi sumasabay yung retail price, no? Pero kung tumataas yung farm gate, <laughs> tumataas yung retail price. Yun ang problema natin.
Ano pong factor po nito? Yung hindi po magkatugma yung retail at saka yung ating pong farm gate po na presyuhan po?
May discrepancy.
Yeah, yung disconnection, yun ang umpisa ng pag-upo ng Pangulo, yun ang pinag-uusapan. Up to now, hindi pa rin masolusyonan, no? So, yun ang isang pinag-aaralan mabuti kung paano gagawin.
Mhm. Mhm.
Yung bangus din eh, kausap natin yung bangus industry dyan, no?
Opo.
Ang labas nila is 125. Dati nga 100, 110 to lower than that pa.
Mhm. Opo, mm.
Eh, pero yung retail, kung makita natin sa merkado, eh, ano eh, sa Metro Manila, lalo na 240, 200.
Naku.
Ang laki ng disconnection.
Mhm.
Yun ang problema talaga ng itong price, no. So
Mm.
dapat yung NEDA talaga pag-aralan kung paano masolusyonan ito. Kung hindi, eh,
Mm.
ang gusto nilang solusyon is pag-import agad pagka ito is sinasabi natin na hindi solusyon ito.
Mhm, yung importation. Anyway, Sir ano, Sendong, dito naman po sa usapin po ng agrikultura pa din po na mga magsasaka po natin, meron po bang mga ano po, bago na pwedeng asahan po na ayuda o tulong po mula po sa gobyerno sa pagpapatuloy po na pagpapalakas po ng ating pong ano po, usapin po ng agrikultura dito sa lalawigan po ng Pangasinan?
Yeah, yung sa rice, of course, humingi tayo sa Supreme Court ng TRO and of course, hindi pagbaba ng taripa, no? At least yung tariff connected kasi ang mawawala is 10 to 15 billion ang mawawala this year kung binaba ng
Mm. Kung mag-aprobahan po yung 15%.
yeah, 15%.
Mhm.
So, ang sabi ng DOF, si Secretary Ralph Recto, nung nag-usap kami, maghahanap siya ng ibang source para mailipat dito sa ano, pero walang ano yun, assurance eh.
Mm. Yes. Mm.
Kasi 5 years yung up 2028. So baka this year makaremedyo siya, baka by next year hindi na makaremedyo.
Mhm.
So mas maganda pa rin yung tariff connected eh mapunta sa sector ng rice, no? Yun ang gusto natin. And kaya pinaglaban natin yan.
Mm.
And of course, ang pag-usap namin ni Secretary naman dun sa presyo ng palay,
Mhm.
Mas okay na lang itaas yung taripa and yung pagbili ng palay siguro sa 23 pesos para hindi naman bumagsak, no, yung pagbaha ng bigas, baka bumagsak ng 17. Ang gawin na lang is mag-earmark na 23 pesos yung buying price. So para at least eh, hindi bumagsak sa 17 pesos. Yun ang napag-usapan and we hope na maano tayo ng Supreme Court na maibalik yung taripa natin.
Oo, dahil ito po ay napaka ano po nito, akala po ng iba parang wala lang ito pero malaki po ang impact po nito dahil ibig sabihin nito talagang malaking volume ng importation ang pwedeng mangyari at ma-stabilize nga ang presyuhan pero patay naman ang local industry.
Yeah, ang problema, Idol Mart, eh, ano eh, hindi naman bumaba yung retail, no? In spite of bumaba na yung taripa. So, ang problema lang kung malaking kita ng mga importer, siyempre, and magpasok niyan, mahihirapan yung local industry eh, kung flooded yung rice, no? And yun ang isang dapat tingnan mabuti na for the past year na tumaas yung import natin, hindi bumababa yung presyo ng bigas, no?
Opo.
Ibig sabihin, more dependent tayo dun sa import at yung mga exporting country eh kontrolado dun sa presyo ng ibebenta nila ng bigas. So, mas apektado ang ating local producers and local price dito sa ating bansa.
Engineer Rosendo, last na lang po. Bukod po sa mga pakikipag-usap po natin po sa direkta po sa mga concerned departments po, ano pong mga measures din po ang inyong ginagawa ng inyong mga kasangga sa Kongreso, particularly ng yung mga, for example, yung Abono Party List po natin po, na kasangga din po natin po na gumagawa ng paraan para po matulungan itong ating po mga magsasaka. Ano po ang mga napag-uusapan po between the sector po ng agrikultura sa mga nagre-represent ng marginalized sector katulad ng mga magsasaka?
Yeah, kaya last Coca Farm meeting doon sa Senado, no, with Congress and Senate.
Yes po.
Inano natin na yung RTL na ano, modification ng RTF, eh, yung itong ano, RTL, no? Itong Rice Tariffication Law is yung minimum na ibibigay dapat 30 bilyones kasi more than 30 yung nakokolekta natin and yung remaining dapat ibigay pa rin sa sector ng rice farmers. Yun ang napag-usapan dun sa last week meeting with the Senate and Congress. And agreeable naman ang Kongreso kasi ang hiningi ng Kongreso is 15 billion lang.
Opo.
Tapos yung remaining, eh, kung ano makolekta, ibibigay. Pero ang sabi natin, dapat 30 bilyones kasi itong taon na ito, dapat more than 42 billion ang makokolekta. Eh. So, dapat eh, ibase na dun sa 30 billion yearly ang ibigay sa rice sector. Yun ang napag-usapan. So, yung division na lang kung sa seeds, idagdag yung seeds na ibigay sa seeds, no? Idagdag din yung other places para at least eh, matulungan ang ating farmers dito sa ating bansa. So yun ang dapat tutukan para at least eh, matulungan yung rice farmers natin. Yung sa ASF naman, today may TWG meeting, no? Sumulat ang DA sa SINAG para pag-usapan yung vaccination kung paano gagawin.
Opo.
So yun ang tututukan namin today para at least maayos, at may meeting din kami with yung sa ano, sa sagot ng OSG, no, dun sa tariff sa Supreme Court. Eh ang inaano lang ng Supreme Court, ang sabi ng OSG, yung hearing daw ng Tariff Commission dapat eh hindi na kailangan. So ang sabi naman natin is kaya nga may Tariff Commission, dapat eh nagkaroon ng hearing doon sa Tariff Commission. So yun ang pag-usapan naman namin para yung pag-reply dun sa Supreme Court. So tuloy-tuloy natin na bantayan, no, and dapat lumakas ang ating local production, hindi solusyon yung importation, yun ang tututukan natin para at least lumakas yung production natin.
Engineer Rosendo Sup-o, ang chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Sir, maraming salamat po and God bless po sa inyo pong errands ngayong araw po na ito sa mga darating na araw. Thank you po.
Yeah, maraming salamat, Idol Mark.
Idol,